Ito na po yung aking crispy tuwalya ng baka. Napakasarap itong pang-ulam, pang-merienda, o pwedeng-pwede rin pampulutan. Paano po ba ito gawin? Yan po ang ipapakita namin sa inyo ngayon. Umpisahan na natin ito. Para nga po sa aking crispy tuwalya ng baka, meron po ako ditong one and one fourth ng tuwalya ng baka. Hindi po itong tuwalyang pampaligo ha. <laughs> Tuwalya po ito ng baka. So ito po ay palalambutin ko lang po muna. Pakuluan ko po sa pressure cooker. Pakukulaan ko lang po ito ng isang oras dito sa pressure cooker. Bali titimplahan ko na po yan para kahit papaano may lasa na po yung sabaw. Masarap din kasi maghigop ng sabaw niyan. Asin, sibuyas at luya, pamintang buo, and then tubigan natin ng level sa tuwalya. And then takpan na natin. Wait tayo ng isang oras. Pagkalipas ng isang oras, okay na ito. Ayan, patayin na natin. And then i-release muna natin yung pressure bago natin yan bubuksan. Tanggalin na po natin ito dito at para mapalamig po natin bago natin yan hihiwa-hiwain. Iyon. Habang pinapalamig natin yung niluto natin, gawa tayo ng breading. Tatlong kutsara po ng all-purpose flour, apat po na kutsara ng cornstarch, dalawang paminta, dalawang sachet po ng paminta, one half tablespoon po ng garlic powder o granulated garlic, one half tablespoon din po ng paprika, one half tablespoon din po ng iodized salt. Then mix po natin yan. Haluin na po natin na mabuti para mag-mix po lahat ng sangkap. Kapag malamig na po, slice natin ng naayon sa gusto natin na sukat. Siguro mga ganito lang po ang gagawin ko. Ganitong pagka-slice po. Ganito. Ganito lang po yung pagkahiwa na gagawin ko. Pagkatapos po mahiwa-hiwa yung mga balat ng baka, lalagyan na po natin ng breading mix. Ito pong homemade natin na breading mix. Ayan, ganun lang po yun. Ito na po yung magiging resulta. Ready na po ito para iprito. Ito po siya. Kapag mainit na yung mantika, ready na tayo para magprito. Ito na siya mga kaibol. Oh. Iprito natin yan hanggang sa maging crispy. So approximately nasa ten to fifteen minutes yung pagprito niyan.
Deep fry yung ginawa ko para hindi ko na kailangan magbaligtad niyan. Pagkalipas ng ten minutes, kung mapapansin nyo, yan mga ka-idol ay nasa ibabaw na, kumbaga ay naglutang na siya. Ito na siyang itsura niya, oh. Kapag ganito na siya mga ka-idol, ibig sabihin niyan, luto na yan. Tsaka mapapansin nyo, mahina na rin yung pagkulo-kulo niya. Tsaka ramdam nyo naman yan eh. Pag gaganyan nyo ng tong, ramdam nyo naman yan na crunchy na. So okay na yan. Ito siya mga ka-idol, oh. Ito na po yung aking crispy tuwalya ng baka. Ito na po yung aking crispy tuwalya ng baka. So napakasarap po nito mga ka-idol. Pampulutan, pangulam, pwede-pwede yan. Napakasarap mga ka-idol. Tapos masarap din sa sawsawan mo. Panalo. Konting tip ko lang sa inyo, kung gusto nyo mas malutong talaga siya, pwede kayo mag-double frying. O kung maganda ang panahon, yung nilaga, pwede nyo ibilad muna yun sa araw. Tip ko lang yun sa inyo kung gusto nyo mas malutong. Ito, malutong na ito, pero meron pa itong ilulutong. So yun lang po. Please follow, like, and share.